Magandang umaga mga kantingero, no? Tayo po'y magbabahagi na naman ng isang orasyon. Ang orasyong ating ibabahagi mga kantingero ay para maalis ang inyong lungkot at takot sa inyong mga sarili. Kung kayo ay nakakaranas ng takot o matatakutin kayo sa anumang bagay, ay usalin niyo po ang orasyong ito sa araw-araw. Gayun din naman, kung kayo ay nakakaranas din ng lungkot sa inyong sarili, ay magagamit niyo po ang orasyon na ito para kayo ay kumalma o mawala ang inyong mga takot na dinadala sa katawan at mga lungkot. Alam ko po'y mar- alam ko pong maraming nakakaranas ng ganitong mga sakit na takot, na natatakot sila kahit wala naman silang kinakatakutan. Bigla na lang nararamdaman nila na takot na takot sila, parang hindi nila maipaliwanag kung bakit sila natatakot sa mga ganong bagay. Ganon din naman sa mga taong uh, nakakaranas ng matinding kalungkutan sa sarili, bunga ng depresyon, ay mga ganyang bagay. Ito po ay kunin ninyo at dasalin itong orasyon na aking babahagi. Ito po ay dinadasal sa araw-araw, tatlong beses. Kaya ingatan niyo po ang orasyon na aking binabahagi mga kantingero, no? Ito po ay magagamit ninyo bilang alternatibong gamot sa inyong mga karamdaman.